Good morning po mga paps. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Mawalis po tayo ng mga tubig-tubig na naipon po dito sa flooring. Ayan, katabi po ni Lucky. Kasi po kagabi, ang lakas po ng ulan at kulog. Magdamag na umulan. Kulog, kidlat, tapos yung mga lakas pong buhos ng ulan dito, tumatak sila. Tapos dito baha. Ayan dyan. Ayan ngayon, ayan. Ating walisin yung mga tira-tira. Yung mga naipon sa gitna para dito paglumutan. Tapos kagabi nag-burn out mga bandang 9. Yeah, burn out mga paps. <laughs> Dahil sa kidlat at kulog ulan. Burn out. Unang kulog kidlat tapos ulan. Tapos ito bang ba siya. Buti mabilis pa mawala yung ano niya. Yung tubig dito. Mabilis magpunta sa baba. Ang ganda pagmasdan ng mga ano natin, halaman. Yan, pag lumaki-laki yan, tapos may mga bunga na, ang ganda na. Yung kalamansi natin, ayan. Yung bunga na. Ang cute. Yung sili, masigla. Patola, may bunga. Mga wala na po yan. Malapit na po maglipas. Ayan. May bunga na rin po yung ating talong. Yung patola dito, may bunga na rin. Sitaw, ayan, masisigla sila kasi umulan. At yung palaya. Ang taba talaga ng talong. Nagagapangan na. Ang cute ng patola. Wala na po sila sa mga susunod na linggo. Ito, hindi na bumubunga kaya tatanggalin po natin yan. Sunod, ang palaya na po yung sunod na makikita natin dito na nakalawit na bunga sa kasitaw. Yan po yung space na pagtataniman natin o pinagtataniman. Papaya. Ating sobrang daming bulaklak na kalamansi dati, ayan na, nabuo na po sila. Nagiging bunga na. Kalamansi na sila ngayon. Tapos sa loob, nagluluto po tayo ng champurado. Magpapalambot po tayo ng kanin. Tingnan ko. Ay, gising na si Mama Ryan.
Good morning. Ano, umani na inano ko.
Ayan po, papalambot po tayo ng kanin. Binabad po natin ito magdamag.
Tapos may mga nakaready na po tayo dito. Ayan, gata. Coco Mama. Off mo na yun, off mo na. Tapos may Milo. Tatlong sachet. Tapos meron po tayo Bear Brand. Gatas. Lutuin po natin. Champurado. Pinapatay ko na kay Mama Ryan para hindi po siya masyadong maluto pag niluto natin ng champurado. Lulutuin pa natin to with Milo. Timplahin po natin yung Milo. 3 piraso. Lagyan po natin ng mainit na tubig para madaling matunaw. Okay na. Ilagay na po natin ating Milo sa ating gagawing sampurado. Ingat pong kukulay. Yun. Papalaputin po natin yan. Ayan, gata na po ito. Ayan, gata naman po. Ayun o. Masarap po yung sabaw niyan. Ayan, kumukulo-kulo na po. Ang ganda ng kulo oh. Brown sugar po. Okay na. Oops, umapaw. Maapaw. Tapos yung gatas mamaya na po nakain. Pang ibabaw natin. May champurado na po tayo. Ito na po mga paps yung ating champurado na ginawa. Ito na po yung powder milk. Init-init pa. Masarap pong kainin champurado ng mga init. Tapos may kape tayo katabi. Buong maghapon siguro ganito po, makulimlim. Yung iba, pinapares po dito tuyo. Tapos malagkit po. Ito naman kanin. O, bigas po siyang ginawa natin. Init. Tapos may kape po tayo.
Ah, sarap. Tapos na po tayo nagchampurado, nagkape, nag-breakfast at bisitahin po natin yung bukid. Kumustahin po natin gawa ng umulan ng umulan ng malakas kagabi. Ayun oh. Maputik nga. Yan. Kapag medyo ano na po dito, yung talagang basang-basa na po yung putik. Ayan. Tapos may mga tanim na, hindi na po tayo makakadaan dyan. Iikot na tayo dun. Pag ganun. Kasi ito, mag ano, ba't dito po yung putik niya. Ayan, may madadaanan pa naman tayo. Pasyalan po natin yung pinagsabugan natin ng palay. Mananabi tayo. Pila-pila. Malambot na oh. Tapos paggabi daw, marami daw dito, palaka. Maganda pong mangilaw ng palaka. Malambot. Pwede pa palang tumapak dito. Ayan oh. Yun. Malambot na dito. Pag yung talaga sunod-sunod na ulan, wala na po yan. Hindi na tayo makakatapak. Nataniman na. Nataniman na. Lahat po nataniman na. Ito po dati, may mga damo-damo. Ngayon, ano na po siya. Na traktor na rin. Hindi po ito nataniman pa ganyan. Isa pang padaan yan. Tapos sasabugan din. Nataniman na, nataniman na, nataniman na, nataniman na. Lahat na nataniman. Banda ron sa dulo po, wala pong tanim. Naka ano lang siya. Nakatiwangwang. Ayan. Ah, naiipon pala yung tubig dito. Ito sinasabi ni Kuya Buyet na iba yung lupa, hindi pantay. Ayan, natutubigan, naiipon. Mga minsan may makikita na tayo dito sibol ng palay. Sa mga ganyan, sa mga ganyan. Ayan.
Chimpo po yung ulan kagabi, magdamag. Nakapagsabog na po tayo ng palay, nakapagtanim na, nakapagbinhi na. Kaya kahit mag-ulan na mag-ulan, okay na po yan. Tapos antayin na po natin mga isang buwan. Tapos mag-spray naman kami ng pamatay damo ulit. Ibang pamatay damo naman. Hindi na katulad po nung in-spray namin ni Kuya Buyet. Ibang spray naman pong panglason. 1 month pa hintayin natin bago mag-spray ulit. Ayan, uwi na po tayo sa bahay. Nabisita na po natin. Nakita na po natin dito nung kapag umuulan sa gabi, ganyan pala. May nai-stack na tubig doon. Grabe, bigat na po ng tsinilas natin. <laughs> Ang dami na laman ng putik. Sunod, pagpunta natin, nakabuta na dapat dito pag maputik na. Para tayo bagong tuli lumakad. Hugas-hugas. Nandito na po tayo sa bahay. Hugas tayo ng paa, putikan. Ayan, nag-garden po tayo dito mga paps. Kasi yung mga lupa, gawa po nung ulan na ano siya, napapatakan yung lupa, nanipis po, nalabas yung mga ugat. Gawin natin. Dagdagan natin ang lupa sa kanyang puno. Ayan, natapos na natin to. Tapos ito ampalaya rin. Tapos dito si Bayaw. Busy-busy sa kanyang business. Marami na po siya napisang Rhode Island ano. Bali 15 piraso. At sa mga gusto daw pong umorder sa kanya. Yan. Pinagbibili mo ito, no?
Oo.
Yan, binibinta po ni Bayaw. Mga sisiw. Rhode Island po.
Oo, Rhode Island lahat yun.
Yan. Magkano isang sisiw?
150.
150. Oh, murang-mura na. 150. Rhode Island. Ilang araw na yung Bayaw?
Sisiw pagka 2 weeks old na.
2 weeks old.
Oo, 2 weeks old na.
Yan, 2 weeks old mga paps, 150 isang sisiw. Malulusog po. Oh.
Pero kung ano, may tawad pa yun.
Yan. Depende sa panliligaw nyo kay Bayaw.
Oo. Negotiable, no?
Negosyo. Ito po yung negosyo ni Bayaw. Ito naman kay Bayaw Junel, kay Kagawad.
Ulit ba?
Ulikba, maitim po yung ano niyan. Yung kalubluban, yung panlabas lang maputi.
Huliin nga natin, patignan natin yung ano niya. Yung pakita natin na ayan o, talagang maitim talaga, no?
Ulikba yan. Ganyan, ulikba. Oh, yan, itim yan. Oh, yung panlabas lang maputi.
<laughs> Grabe. Pati yung bituka nito.
<laughs> Oh, lahat maitim. <laughs> <laughs> Saka ito yung maganda palahi ni Bayaw.
Pala. Panalo yung Oh, Brahman.
Anong tawag? Brahman.
Oo.
Yung balahibo po niya, umaabot hanggang paa.
Ayan ang matindi. Oo.
Brahman. Mahal din po ito.
Ayan oh.
Magkano bili mo isang sisiw?
Nung ano, 600, bili ko sa isang sisiw.
600 daw po isang sisiw yung bili ni Bayaw. 600, mahal ano?
Mahal, mahal. Yan ang ano, ko mamaya. Pambato ko mamaya ito. Tsaka yung, oo.
Pag lumaki ano?
Ito yung ano naman, Egyptian yan eh.
Binibenta mo rin to.
Oo.
Binibenta rin ni Bayaw ito mga paps.
Yan.
Yan. Palahian din.
Palahian din yan.
Egyptian.
Oo, Egyptian yan.
Gandang klase oh. Egyptian. Marami siyang classic manok dito.
Yan, native yan.
Oh, native naman to.
Ayun yung mga, oh yan, yan ang mga ano.
At ito naman yung paitlogin ni Bayaw. Araw-araw po ito. Ayun, may naglilimlim na naman oh.
Okay. Oo, yan yun.
Palimliman niya is native, no?
Oo.
Tagalimlim niya, native.
Oo.
Ilan? Isa lang?
Dalawa yan eh.
Ah, dalawa yung native. Ah, yun nga.
Oo, yan.
Nakapagpalimlim na isa, no?
Oo.
Tapos ito, may naglilimlim na naman isang inahin.
May sisiw na rin yan?
Mayroon na. Ah, dami oh. Dami itlog ni Bayaw oh.
Oo.
Mga Rhode Island.
Rhode Island.
Oh. Isa yung taga-pisa niya. Ilan yung pinipisa naman ngayon?
Ano yun, Ray? 20 ulit.
Bah!
20 ulit.
O kaya mga babs, order na po kayo kay Bayaw na ano, ng Rhode Island na sisiw. Murang-mura lang po, 150. Mahal po ang Rhode Island pag napalaki nyo.
Ayun, lalaki ang ano na naman.
150. May tawad pa raw yon. Depende sa pag-uusap nyo ni Bayaw.
Oo, may tawad pa.
Yan.
Ayan, thank you, thank you. Mamaya, ano, darating yung kulungan ko.
May kulungan pinagawa si Bayaw para sa sisiw niya. Kasi palaki ito ng palaki eh.
Grabe, gumastos nga ako, 4,000.
Kasi 4,000 kulungan lang.
Oo.
Kasi padami po ng padami yung sisiw niya.
Oo.
Palaki dito ng palaki.
Hmm.
Tapos may alaga din po siyang baboy.
Baboy, baboy ko.
Pinapaalagaan niya. Kailangan maging madiskarte kahit kumikita na po siya bilang isang teacher.
Oh, diskarte, diskarte. Oo.
Yan, nag-ano pa na siya, nagra-racket pa rin.
Extra. Mm.
Mag-asawa po silang teacher. Kasi may pinapaaral din ano.
Oo, tatlo yung pinapaaral.
Tatlo yung pinapaaral po niya. High school na isa no?
Ay dalawa yung high school, isang elementary, oh.
Ah, dalawa na. High school.
Extra income, Papa Ryan, extra income ito.
Yan. Negosyo po ni Bayaw.
Mm.
Maganda po ang negosyo yung mga poultry, yung piggery.
Piggery.
Malayo naman po dito sa kabayan yung baboy ni Bayaw.
Diyan sa kabila.
Sa kabila. Kaya wala po reklamo yung mga kapitbahay dito.
Mm.
Kasi bawal sa kabayan yung mga baboyan eh.
Oo.
No? Ito yung inaantay ni Bayaw na tumami.
Pambato na, oh. Ayan.
Lalaki ba ito?
Hanggang ano yan, malaki yan. Talagang ano yan, 6 kilos yan to 7.
Oh.
Tignan mo yung ano niya.
6 to 7 kilos. Ay, katulad ito nung kinarne ni Bayaw ng piyesta.
Oo. Oo.
No?
Mm.
Pambato ko yung mamaya, tsaka pangkarni talaga yan.
Sa susunod po, meron siyang paalimliman, yung ano, incubator naman.
Oo.
Palaki ng palaki ito eh. Lalo na yung ano, yung Rhode Island, bilis pong dumami nun.
Dami, oh. Bilis nga.
Araw-araw umiitlog. Ilang araw umiitlog yung ano? Ah, ilang beses umiitlog yung Rhode Island?
Ano, oh, isa yan.
Isa-isa. Araw-araw isa.
Isa lang.
Putik na yan.
Pero tatlo silang ano eh, nagbibigay ng itlog eh, tatlong itlog sa isang araw.
<laughs> Bilis na no.
Oo.
Ngayon, may 17 na siya dyan. Tapos may 20 pa doon. Ang putik na yan.
Oo, may 20. Oo.
Ang bilis nga.
Ang bilis nga. Pero pagka ano, stop ko muna yung pagpapasisiw kasi hindi na ano, tawag dito.
Sikip na.
Oo.
Magsisikip na no.
Oo, magsisikip na. Kasi kung ano na to, lalaki na yan, ang dami.
Ay di, dagdag mo na, dagdag doon oh.
Kaya nga, hindi, antayin ko yung kulungan ano.
Dagdag. Laki.
Tapos, yun na.
Malawak pa ng space dito ni Bayaw mga paps. Ito pa. Yan.
Hindi na, kasi ito, pag ano nyo na to eh, gulayan na natin to.
Kasi kami dito, hati kami ni Bayaw nung nakuha namin to. Yan, yung kalahati, sila po yung nakakuha. Yan, tapatan.
Oo. Ay, yung gulay, no? May ano na tayo, gulayan.
Ang gulay. Terno na.
Oo.
Pag magsinabawan, pitas lang.
Ito, eh, oh, tama, tama, tama.
<laughs> Ang ganda po. Oh.
Kasi pagka lumaki na to, talaga, ang dami niyan.
Bilis pong lumaki ng sisiw, oh. Kamakailan lang, medyo maliit lang sila.
Tapos parang may pakpak kasi sila dito, no?
May pakpak na.
Parang ano na. Lalo yan, Rhode Island.
Tapos mamaya yung kulungan niya, kulungan ni Bayaw na in-order, dadating na.
Mamaya,
Lilipat na po yung sisiw. May ano po dito, pangpagamot si ano, para
oo. Pre, oh. Ayun, nanamlay na yung isa kasi. Salpakan na po natin kagad ng ano, Premoxil na ano, tabletas.
yan, tabletas.
Pang ano ata to, pang sipon o di kay pagka nananamlay ang manok, agapan na po natin kagad.
Kasi tag-ulan na.
Tagulan, oo.
Agapan. Ay, oo, nangangati ng kanya ilong. Yan, ganyan.
Itong isa.
Ganyan po alagaan ni Bayaw yung kanyang mga manok.
Oo. Kasi ano tayo, pagka hindi natin alagaan to, lugi tayo. <laughs> Kaya dapat,
Namuhunan din si Bayaw.
ay, oo. Sakripisyo talaga pagka nagbi-business. Sakripisyo talaga. Ayan.
Brahman, yan, ganyan po yung Brahman. No? May balahibo siya sa paa.
Ayan, oh. Ito ba yun?
Nalaki po yan, 7 kilos.
Oo. Ito, salpakan na po natin kagad ng ano, guys.
Kaya niya.
Salpakan na po natin kagad ng ano.
Galing ano.
Kasi, kung di natin agapan to, bukas to, talagang matamlay na.
Yun. Sisipunin na.
Oo.
Kasi tag-ulan, umulan na umulan kagabi.
Umulan kasi, nakalimutan kong ilagay yung payong.
2,
Kaya ayan.
4, 6, 6 na Brahman. Tuloy po natin pag garden. Pangit po kasi kapag hindi natin ginanito, na ano siya, nalabas po yung ugat. Napapataka po ng ulan.
Lipat kamatis po tayo. Lipat natin sa magandang lupa. Kailangan kasama po yung lupa pag ano, pag maglilipat tayo, ganyan. Kailangan di masira yung ugat. Ang dami niya ng ugat oh. Nalipat natin. Dito mataba-taba yung lupa. Dati pong basurahan dito. Kaya ang ganda-ganda yung lupa dito. Doon sa pinag-alisan natin, medyo mabato. Kaligo na po ako mga paps at may hawak po ako dito na abono. Lagay po natin abono yung ating mga pinaggagardenan o pinagtatabunan natin. Yan, konti lang. Tumataba na po yung mga talong. Sa pag-aalaga lang talaga. Nung dati nilagay ako ng abono, namatay yung... Nilagyan na po natin mga paps ng abono. Ayan na. Ngayon natin didiligan gamit po yung hose.
Basa pa yan, ma.
Basa mo, nagbuha na si Papa.
Ayan. Dilig-dilig.
Dito pa rin. Kaya anong gawin mo? Sabay pa ng asin. Hindi talaga.
Ah, ito. Sayang, din ako kung saan nandun na pala. Painumin po natin yung kalapati. Hey!
Takot.
Nagsasaing na po tayo. Kasi 10:30 na. Ngayon naman, magluluto po tayo ng salmon. Pinaling ko po ito ni Mama Ryan sa kanya. Ulo ng salmon. Tapos may nakaprepare na po ditong gulay, yung pitsay, kamatis, pampalasang sinigang mix. Tapos meron tayong green onion. Ay, green onion. Meron tayong green chili. Maglalabas na tayo ng sibuyas, bawang, luya. Ito, meron pa pala. Hiwain naman po natin ngayon. Unahin natin hiwain mga paps yung ating luya.
Ayan, ating sinaing, kumukulo na. Ayan, gisa na po tayo. Mag-start na po tayo magluto ng ating sinigang na marlin. Ayan, olive oil. Mainit na po yung ating kaserolang may mantika na may olive oil. Lagay na po natin lahat yung luya, bawang, sibuyas. Sama-samahin na po natin. Yan, kamatis naman po. Ilagay natin. Kamatis, ginisa na rin po natin. Lagyan na po natin ng tubig. Lalagyan natin ng tubig. Ngayon, lagyan na po natin ng Himalayan salt. Tapos, paminta. Masarap yung madaming paminta. Ilagay na po natin yung ating green chili. Tapos, konting patis. Di po kami naglalagay ng bitsin, magic sarap, o MSG. Ayan, lahat na natin. Wala na. Antayin po natin kumulo. Tapos, ilalagay po natin yung ating salmon saka yung ating pitsay. Abay, hintayin natin kumulo yung ating salmon. Himay-himay natin yung ating pitsay. Si Aya busy po mag-study kasi bukas, araw na naman ng Monday. Meron silang exam daw. Kumukulo na po. Ilagay natin muna yung okra. Tapos ka nag-study.
Hindi pa po. Gusto pong humingi ng sinigang.
May ilagay na po natin yung ating salmon. Grabe oh. Yung laman. Ito po yung isda na lahat mahal. Pati palipik, mga tinik-tinik na bibili. Ito yung masarap gawin sashimi. Ayan, mga 10 minutes okay na po. Kakain tayo. Pag nilagay natin to, okay na. Antay po natin kumulo. Ilagay po natin ng sinigang.
Patirahan mo ako.
Tingnan natin kung lalasa po yung asim niya. Ang ganda ng kulo mga paps. Ilagay na po natin yung ating pitsay. Ox na po ito. Yung marami nung nagre-refill ng mga rekado, paminta, asin, ganyan.
Pen.
Titingnan po kung anong mga kulang-kulang para pag nag-grocery, ayan, alam na. I-stock po ng pang isang buwan.
Ay, wala. Ano, birthday ko. Yung ang wala ko tsaka buo pala.
Grocery time na naman.
Hmm. Wala.
Kanina namalengke po sila pang 1 week naman. Isda, gulay, karne, ganyan. Ito na po yung mga gulay. Mamaya takpan po natin, tapos hindi natin bubuksan. Tapos yun na, boom, kain na na. Tayo natin kumulo. Tapos yun, kain na na.
Eh, ano yung...
Okay na po mga paps. Kakain na po tayo.
Kay Papa na lang.
Nagsasandok na po tayo dito ng makakain.
Ah!
Luto na po tayo ng pananghalian.
Nandun yung salsa sayang.
11:30 na.
Tayo ko kung kuha ka ng flower.
Lord, maraming po salamat sa biyaya na sa aming harapan ngayon. Salamat po sa walang sawang blessings na pinagkakaloob niyo po sa amin at sa mga pamilya po namin, sa mga viewers. Patuloy niyo pong patnubay at gabayan. Yun na po.
Hmm.
Let's eat!
Kain po tayong lahat. Wow!
Oh, cheers!
Cheers tayo sa sabaw. Thank you, Lord.
Cheers.
Cheers! Kain po.
Yummy.
Maalat ya.
Hindi po.
Sarap ng sili. Hati tayo sili.
I don't want. Si Eric pa ka?
Meron yan.
Opo.
Araw ng Sunday, Family Day. Masarap humigop. Ito yung isda na lahat kain. Palikpik, tinik,
Malambot.
gawin sashimi.
No laman. <laughs> Kain ka lang meron dito.
Kasi ayaw po hindi mapilis ulam. Kung ano po nakakain, kainin niya. Mapatuyo,
Favorite ko.
mapa sardinas.
Ampalaya, kain ka.
A little bit.
Bukas ampalaya tayo, no?
No, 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 no. <laughs> Piprito si mama ng tuyo bukas. Yehey.
Almusal. Sama yung skinless pork.
May binili kang tuyo.
20 lang.
Mahal pong tuyo. <clears throat> Ay, okay lang yun para yung mga tao makaiwas sa mga alat-alat.